Ngayong araw nga ay na-receive ko na ang email ni Facebook para sa aming unang sahod. Kaya agad ko ito pinakita kina Kaka at Mark. Kaya lubos ang aming kasiyahan sa mga oras na ito. Agad nga kaming nagbihis para pumunta ng sentro ng Naga kung saan kami magwe-withdraw ng aming pinaghirapan. Andito na nga kami sa AUB kung saan kami magwi-withdraw. Kaunti pa nga lang ang aming unang sahod, pero lubos ang aming pasasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa lahat ng mga sumusuporta sa aming mga video. Kasi kung hindi dahil sa inyo ay wala rin kami dito. Kakain muna kami dito sa Mang Inasal kasi nagugutom na daw si Mark at si Kaka. Nagdasal na muna kami na sana marami pang blessing ang dumating at para sa susunod na kain namin dito ay kasama na namin ang aming mga pamilya. Para na din makatulong kami sa iba, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Alam din po namin na mahirap din po kami. Pero alam din po namin na may mas mahirap pa po sa amin. Kaya ganoon na lang po ang aming kagustuhan na makatulong sa iba. Kaya Lord, salamat po sa blessings. Pagkatapos nga namin kumain ay agad na kami bumili ng mga kakailanganin namin sa pagluluto. Kasi yung tira namin na sahod ay ipapakain namin sa mga bata dun sa aming barangay. Ito lang pala ang masasabi ko sa lahat ng nangangarap na maging content creator. Na sa una talaga ay sobrang napakahirap na hindi mo alam na yung bang mga ginagawa na kung may patutunguhan ba o may mapupuntahan na hindi mo alam kung may manunood ba sa'yo o makakagusto ng iyong mga video. Pero ito lang din ang masasabi ko, mga ka-Kewkew, walang mahirap sa taong punong-puno ng pangarap. Kaya hanggat nananalangin ka kay Lord ay walang imposible lahat sa Kanya. Dahil darating ang araw at oras na yung mga panalangin mo, magugulat ka na lang ay nasa sayo na. Luto na nga itong aming macaroni soup, kaya tara mga ka-Kewkew, samahan nyo kami magpakain sa mga bata.
Let's go!
Mahahawakan din ng palad ang mga pangarap ko at magbubunga din ang bawat mga paghirap ko. Balang araw, balang araw, isisigaw ko sa buong mundo ay salamat sa tiwala nyo.
Laging animo'y nangangapa sa kadiliman, mahirapan, may nagtsatsaga. Alam ko sa aking sarili na di mawawala. Sa buhay natin ay dumarating ang pagkadapa. Ngunit ang mahalaga, patuloy tayong bumabangon. Isipin gaano man katarik ay makakaahon. Kahit na ano mang hamon, pangarap wag mong itapon. Wag mong madaliin at sumabay ka lang sa alon. Pakatandaan mo na pagkatapos ng dilim ay liliwanag din ang araw at sisikat. Ulanin ka man ng mga problema at balakid sa daanan, lumakad ka basta wala kang sinasagasaan. Manatili lang na mapagkumbaba, paggalang at pagrespeto sa iba'y huwag mawala. Sa bandang huli magagawa mo rin na abutin mga pangarap mong sintayog at kinang ng bituin.
Let's go!
Mahahawakan Din ng palad ang mga pangarap ko at magbubunga din ang bawat mga paghihirap ko. Balang araw, balang araw, isisigaw ko sa buong mundo ay salamat sa tiwala niyo.
Nilakaran ko muli ang daanan pabalik sa larangan na nagmistulan kong tulay papanik sa kabuhayan bilang stuntman, huminga lang saglit. Heto na ulit at kahit mahirap na nanatili pa din na sabik makagawa ng musika at mapadinig ko sa kanila ang aking awitin na kahit di ganon kadami ang mga sumusuporta. Ang tangin na mahalaga para sa akin na nadarama ko na saya, lalo na sa mga pagkakataong nagpapalakpakan sila. Pag